Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na napagkasunduan nila kasama ang liderato ng Kongreso na ila-livestream ang gagawing bicameral conference para sa twenty twenty-six national budget. Layunin nito na maging bukas sa publiko ang proseso at makita ng taong bayan kung sino-sino sa mga miyembro ng BICAM ang tapat na nagtatrabaho at kung may magtatangkang magpasok ng mga hindi otorisadong pondo.
And to further uh, encourage transparency, I intend to live stream the BICAM. So that's what I told them already. There is no more small committee. Ay, yung dating ginagawa that they have a BICAM, then they suspend, then there's a small committee. Wala nang small committee. Uh, I have the agreement of the Senate President and the Speaker uh, na ganun ang gagawin natin. We will live stream uh, the, the entire process so that if there are questionable, shall we say, insertions or additions or all that, it will also be clear who moved, who, who, made, who, who made those changes or who proposed those changes so that people will know. Uh, so that's, uh, that, that, that is uh, what we have instituted, some new, new procedures. But you know, the BICAM, the BICAM is actually a public hearing. Pero hindi ganun ang nasusunod. So because may small committee. So now it will all out, be all out in the open.
Kaugnay nito, hindi rin nakikita ng Pangulo na may pangangailangan na i-veto ang panukalang pambansang budget sa ngayon. Ayon sa punong ehekutibo, siya mismo ang nakibahagi sa pagbuo ng National Expenditure Program, kaya't batid niya ang ginagawang paghahanda at pagsusuri rito. Sa pinakahuling pagbusisi ng palasyo, wala umanong nakitang proyekto o item sa panukalang budget na labas sa Socio-Economic Development Plan ng administrasyon. Gayunpaman, iginiit ng Pangulo na maigi pa ring hintayin ang resulta ng BICAM deliberations dahil bahagi pa rin ito ng proseso at posibleng magkaroon pa ng mga pagbabago.
So the last time that I saw the, uh, the last version of the budget, uh, wala namang, wala naman akong nakita na humihiwalay doon sa plano ng national government. Kaya uh, hindi siguro kailangan mag, uh, mag-veto. Pero tignan natin kasi hindi pa tapos ang proseso. Dadaan pa sa Senado yan, dadaan pa sa BICAM, at uh, uh, titignan natin at titiyakin natin na uh, ganun pa rin ang sinusundan na, uh, na proseso na dapat nasa ilalim lahat ng uh, ating uh, uh, ng ating plano para sa sa national uh, gov- na galing sa national government.
Kung maaalala, naging kontrobersyal ang twenty twenty-five budget dahil nasingitan di umano sa kasagsagan ng BICAM. Kamakalawa rin ang makalusot sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang bersyon nila ng six point seven trillion twenty twenty-six national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.